So yun, dito mga kauban sa landmark ng Balagtas sa may tower clock. Napakalalim na rin po ng tubig dito. Halos gatuhod na po rito. Yun, makikita po nyo yung tricycle. Halos sumayad na sa flooring niya yung tubig mga kauban. So dito sa gate ng Central School ng Balagtas, lakas ng pasok ng tubig mga kauban, no? Galing po rito sa may karsada. So yun, no? Shout out kay Kuya. So yun, nagkakaroon po ng traffic dito mga kauban sa may landmark ng Balagtas dahil sa haba ng sa lalim ng tubig. Ayun. So dito yung likuran ko, Chowking po to mga kauban. So yun, no, Chowking po yan. May tubig na rin po yung harapan ng Chowking. Ayan, no. Pinasok na rin po yung loob. So yun, napakaraming tao mga naglalakad dito mga kauban, no? Tsaka yung iba mga naka-commute. Nagbabagal po sila dahil nga po sa malalim na tubig dito sa landmark ng Tower Clock, Balagtas. So yun, makikita rito yung Barangay Hall ng Wawa. Inabot na rin po yung pinaka-parking nila mga kauban, no? Ayan. Napakalalim na po ang tubig. Balik, mag-high tide pa mamaya, kaya tataas pa to mga kauban. Kaya malamang dito mga kauban, wala na rin po makadaang motor dito pag tumaas pa yung tubig. So yun, sa mga motorista natin, maingat-ingat na lang po tayo, lalo na sa mga naglalakad. Yung kalsada po, may mga lubak na dito mga kauban.
Kaliwa lang, may butas dyan, may butas. Kaliwa lang, miss, may butas dyan, ha. Dito lang kayo sa gilid. Ay, sa gitna pala na yan. Yan, sundan nyo yung motor na yan. Morning. Sir. Dito lang kayo, boss. Huwag kayong gagawin ito na may butas. Dito lang kayo, ayan, diretso lang. O, ayan, ayan. Sundan mo lang yung ano. Sa gitna lang kayo, boss. May butas doon sa gawing kanan mo. Ayun, oh, lalubog isa, oh. Away po. Yun. Shout out kila ate. Na sinasabihan po natin yung mga single motor na motorista.
Kaya ba?
Kaya naman, sir, mababaw pa naman dyan, sir. Dahil sa may ano, tawag dito, may lubak. Oh, may high tide pa po eh. Pagdating din sa pag minor ka, ayun oh, malalim oh. Yo, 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 no. Medyo may lubak eh. Pag minor ka lang, be, ano naman yan. Nauka na espalto.
Eh, ano naman espalto ng Pilipinas?
<laughs> So, yun, may traffic na, napakalaki na ng traffic to, no? Single! Dito lang kayo sa gitna. Ang lalim ng butas. Diyan, oh. May butas dyan. Dito lang kayo sa gitna. Pantay lang kayo rito, oh. Ayan, oh. Malulubak kayo dyan. Baka mabuwal pa kayo.
Yung bus ng Herman, dumadaan pa ba dyan? Dito na.
Tama, ayan, ayan, ayan. Yo, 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 no, lalim, oh. Malulubak kayo dyan. Gitna lang, gitna.
Bus ng Herman, dito lang dumadaan.
Kaya nga po, gitna lang sila, gitna. So, yun dito, medyo
Alam mo yung sentalo dito? Ito ba yung sentalo?
Eh, parang wala na sir eh.
Wala na.
Alam ko dito yung dati, lumipat doon sa may, yon laboratory na yon. Katabi yung katabi. Parang hindi ko malaman kung nagsarado na yon. Kasi sabi ng misis ko, nagpapatingin dati, wala na raw eh. Sabi lang niya ha, ang katabi niya yung lab work. Yung tabi ng, ano ba yun, manok, baliwag manok. Doon yung sentrale. Kuya, buntis yung asawa mo. Huwag kang gagawin sa gawi rito. May malalim dyan. Dito ka lang sa may pantaya. Sundan mo lang yung mga motor na yan, oh. Huwag kang gagawin rito. May butas.
Hintayin na lang natin yung ano doon. Asan yung butas yan? Didiretso ka ba? Hindi ba malalim?
O kaya, tingnan mo muna. Gilid ka muna ron, lakad ka muna, kuya. Ayun, oh, shout out.
May butas yan, di ba kuya?
Oh, may butas kami dyan. Sa gitna ka lang, bossing. Gitna lang kayo, gitna. May butas. Bossing, gitna ka lang, may butas. Sa gawin na yan, may butas. Dito ka lang sa gitna. May butas, dito ka lang. Pantay. Sundan mo lang yung ano-ano mga motor na yan. So, yun mga kauban, mababaw pa to. Mamaya po ang high tide, maaaring tumaas pa po yung tubig dito. Lalo na kung uulan pa. Kuya, dito ka, may butas dyan. Dito ka sa gitna ka dumaan. O ayaw mo mapahamak ang buhay mo. <laughs> Dito lang, dito lang. Ayan, tingnan mo yung gulong na sasakyan, oh, lumubog, oh.
Binidyo pa tayo ni tatay, nakalive tayo.
Kuya, kuya, dito ka. Ayan, nakita mo yung jeep, lumubog. May kanal dyan, dito lang, gitna lang.
Gitna lang tayo, pwede ba magdaan,
Gitna lang kayo, kanan, dito lang sa gitna. May butas dyan malaki. Mawawala kayo sa ano. Kung ayaw nyo maligo, gumitna kayo. Laki ng butas. <coughs> So yun, maraming mga motorista, mga single motor na paluwas po ng Maynila. Dito, na-stranded na po dito sa landmark ng Balagtas. Ayan yung tricycle, oh, lumulubog, oh. Dito lang kayo, dito. Lahat ng single, kaliwa lang mga kaibigan. Nang hindi tayo mapahamak. Gitna lang, gitna. Ang laki ng butas. <coughs> Ayun, oh. Nalubog na. Dito lang kayo, bossing.
Taas na, no?
Lalim. So, yun. So, yun, traffic na talaga. Bossing, dito ka. May lubak dyan. Pumantay ka dyan, oh, sa gitna. Sa gitna lang kayo, may lubak. <coughs> Meron, dito ka, dito ka. Dadaan ka dun, ha, may lubak doon.
Huwag mo na ako kunan, baka makita ko kalaban.
O yan, oh. Kuya, dito ka lang. May lubak dyan, dito ka sa gitna. Dito na kayo sa gitna, bossing. Sundan nyo lang, kuya, yan, gitna. Sa gitna lang, bossing, sa gitna. Ang laki ng butas, yan, oh.
Salamat po.
Gitna lang, may butas eh.
Yung butas mo, bakit?
Opo. Eh, ano, sir, tatangayin lang, sir, eh. Eh, sa may unahan ng ano yan, sasakyan, may butas dyan. Sa gawing kanan po, diretso lang po kayo, nanay, sa gitna lang po kayo. <coughs> Bossing, kaliwa lang, kaliwa. So, yun, nagkakanda traffic-traffic na ako rito dahil nag-single file po rito yung mga sasakyan. Yung four wheels po, pwede na sa gitna. Bossing, gitna ka lang. May butas.
Yes! So, yun si Kuya, tutulak na ng motor niya, tumirik. Gitna lang, gitna. Ate, gitna ka lang ha. May butas na gawin na yon. Hindi mo yung sasakyan na, lulubog. Ayun o, lumubog oh. Gitna lang sir, may butas. Ayun oh. Shout out. May butas na gawin riyan, gitna lang kayo. So, yun, tinutulungan natin dito yung mga rider na kumaliwa dahil kaysa mapahamak pa sila. Ayun, no, sinasabihan natin, nasa sa kanila yun kung susunod sila sa akin, mga kauban. Pag hindi sila sumulubog, malamang ay malubak sila dyan. Ayun, no. Shout out kay Kuya. Ayun, no. Kuya, kaliwa ka, kuya, kaliwa. Maglulubak ka dyan. Sir, diretso lang kayo sa kaliwa. Ayan, oh, sundan nyo lang yan, oh. May butas. Ah, dito lang, sundan nyo yung gitna, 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 gitna. Sir, gitna lang, gitna. Ang laki ng butas. So, yun. Ayun o, speedboat oh. Ayun, si Boss Edwin oh. Shout out kay Boss Edwin. Lakas ng NMAX mo. Sir, gitna ka lang sir ha. May butas. Ayun, shout out kay Kuya oh, sa taga-trucking. Ayun oh. So, yun, dito yung parking ng Jollibee. May tubig na rin po. Ayan po, yung parking ng Jollibee. May tubig na rin po, mga kauban. Ayan po, may tubig na. Pati dito sa 7-Eleven, may tubig na rin po, mga kauban. Ang lalim oh. Ayun, pinasok na po yung 7-Eleven oh.